Mga bay, tingnan nyo. Ang dami. Ayan oh. Mga meat. Hakutin natin. Wow. Dalian natin, hakot, hakot. Maulan pa naman. Mag-ingat lang talaga kasi ano, slide. Wow, sobrang slide. Nasugatan na ako mga bay. Laki na ng sugat ko. Wala, ang dami oh. Wow. Kunin ko na to. Ay, ay, tingnan natin sa bahay. Na, tingnan ba natin dyan mga bay? Ang dami mga bay oh, mga meat. Ayan. Kaso hindi na siya malamig mga bay. Hindi na malamig kasi nag-change na ang color eh. Pinagbubuksan yung iba. Wow. Sayang naman. Nakita nyo, nag-change na yung kulay niya. Oh, dito oh, para makita nyo. Ayan oh. Oh, dapat ganyan yung kulay. Pero yung kabila kasi ganyan ang kulay oh. Tingnan nyo. Pero check ko pa rin. Oh my God, di ko makaakyat mga bay. Sobrang slide. Wow, sobrang slide talaga. Oh my God, nakakatakot. Sobrang slide. Paano ba to? Hindi ako makaakyat nito eh. Oh my gosh. Sana hindi ako mahulog. Ay, naku. Hindi ko maabot. Sobrang slide eh. Ouch! Yan oh, sayang. Uy. Ouch. Hindi ko talaga maabot. Ay. Hindi ko maabot mga bay. Dito tayo. Ayan. Panoorin natin ito. Tingnan natin kung ano meron. Ayan. Mga bay, jackpot na to. Ang daming mga herb rocket. Herb rocket. Ang daming pananim. Ayan o.
Wow, jackpot na to. Hakutin na to natin, mga bay. See you sa bahay. Mga bay, binuksan ko na yung naka-blow ba. Kay gutom ako eh.